Yun. Ah, ang sakit ng kanyang boses. Yun. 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 Ang brief talaga yung sinusunod niya. Ang baho kasi ng brief na hindi na inalaban. Ngayon ka, puntahan kita. Ay, parang pinipigilan ako. Pinipigilan ako. Hindi ako makasunod. Ay, ah.
Ghost Hunter 18.
Uwi tayo mga kantero. Wala tayong ibang choice dito. Saan yung dinadaanan ko kanina? Doon pa rin ako dadaan. Ano bang nangyari sa kamera ko? Di kasakit ah. Mabuti nakahanda ko. Hindi nagdudugo yung ano ko, yung ilong at saka tenga ko. Grabe talaga ang lakas ng kapangyarihan nila. Kamang itin. Uwi tayo dito. Sino? Yun, nagkahulog-hulog na yung flashlight. Dito muna tayo. So dito, confirm na talaga mga kante, no? Ang kaharian ni kaibigang Ramson ay napapaligiran na ng mga tiyanak. Ang pinagtataka ko lang at hindi ko pa talaga nalaman kung bakit ngayon lang ito nangyari. Na sana dapat kung kailan pa siya umiibig at hindi ko alam kung sino yung iniibig niya. Kakantahin na lang siguro natin to. Ngayon nagka-problema pa. Grabe. Akala ko sa atin ng mga tao may pagsubok sa pag-ibig, pati pala sa kanila. So kinakailangan talaga ng tulong. Kasi marami pa talaga akong itatanong, pero bago ang lahat, kinakailangan kong iligtas talaga ang kaibigang Ramson. At saka yun, sabi niya kanina, lulusubin ko na talaga kasi nakikita ko yung ano, yung ina ng mga sanggol nakikita ko. Kanina tapos na yun, tapos na yung isa. Nakikita ko nila nakaitim, pero ang problema, kaya inikutan ko kaagad. Ang problema si kaibigang Ramson, kung napapansin niyo ang kanyang boses, parang naluluya siya, parang wala siyang kapangyarihan, pero naparating pa rin niya, o naparinig pa rin niya sa atin ang boses niya na pinapaalis ako, pero pabalikin ako araw kasi Ang sabi niya, kahit araw ay nandyan na sila sa paligid. Kahit araw, sabi niya. Kasi yung ano daw niya, ginagawa ng kuta. So tama yung ano natin, no? Naging kuta na po ng mga ibang elemento ang kaharian ng kaibigan natin. Baka nagka-live triangle ito. Kaya marami tayong pwedeng tuklasin dito. Baka sa kanila din ay may divorce. Di natin talaga malalaman o hindi natin alam, no? Kaya baka malalaman natin kung ano ba talaga sa kanila. Oh my goodness naman talaga kung may divorce. Parang iba na talaga to, no? Kaya yun, wala tayong magawa dito. Akyat tayo. Wow. Dito naman tayo. Crucial din ito. Kasi malayo pa tayo talaga sa ano natin. Ah, dahan-dahan tayo. Kasi ang sabi ni kaibigang Ramson, pwede tayong sundan kahit saan. Sana pa yung dinadaanan ko kanina? Saan yun? Ah. Dito siguro yun. Ah. Ay, agay ka. Agay, tura, usa yun? Usa to? Wow. Ano yan? Ah. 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 Sakit. Ah. Ah. Parang may kasamang ina na to. Ah. Malaking boses. Ah. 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 Laban lang, Eten. Laban lang. Ah. Isipin mo na lang na marami ka pang utang na babayaran. Kaya laban lang talaga. Wow. Grabe ang sakit eh. Ah. Ah. Huy, huy, huy. Tura, tura. La. La, la, la. Okay. Oh. Ah. Ah. Karon ka. Makapabor ko. Ako rang gitipid-tipid ng asin kay walay panimpla sa balay. Tura, tura. Tura. La. Nandito yung puno. Oh, la, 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 la. Karon ka.
Karon ka. Tira. Kika. Kaptik. Huh, huh. La, la, la. Wow. Ati. Kaptik. Dili naman ni bata bay. Pero ang boses, mayroon pa rin boses sa bata. Galit na galit siya sa akin, oh. Pero hindi ka makaisa. Kasi yung itlog ko nakabalot. Ngayon, subukan ko ito para lalabas talaga. At para hindi niya magamit ang kapangyarihan na ako lang ang makakita. Kinakailangan niya na makita niyo din, oh. Kasi parang nilalamat lang din ito. Ito, gagamitin ko na ito talaga. Ito, tingnan natin. Yan o, ito. Gagamitin ko ito. Huwag lang kayo talagang manghinaway, ha. Kasi butas na po itong brief ko. Kasi pang lalaki talaga ito. Galit na galit sila nito. Kasi ang pinaka, ano daw, bago sila ay ito. Dahil daw sa pinuputos nito, no, ng ari ng lalaki. Kaya galit sila. So ito yung gagawin ko para lalabas at lalabas ka. Kasi kanina pa ako pa ito nakikita, pero parang napansin ko walang nahagip sa camera. Kaya ngayon palalabasin kita gamit ang brief na ito. Ito yung huli. Dito talaga huli, no. Huli natin nakita. So, ihagis natin doon yung brief na yan. Ayan, sana magpakita. Wow. Boses ng sanggol. Ah, sakit. Ihagis pa natin to. Ah. Ah, buah. Tura, uy, tura. Uy, wow. Tuara. Tuara. Ya. Ya. Yun. Ah, ang sakit ng kanyang boses. Ah. Ah. Yun o. Yun. Ang brief talaga yung sinusunod niya. Ang baho kasi ng brief na hindi na inalaban. Ngayon ka, puntahan kita. Ah. Ay, ah, parang pinipigilan ako. Pinipigilan ako. Hindi ako makasunod. Ay, pipilitin ko. Ah, tara, karon ka. Okay na.
Hala. Yung brief ko, yun talaga yung sinusunod niyo. Effective. Wow. Kunin ko to kasi gamit na gamit pa ito sa akin. Kahit nagisi na to, okay pa rin to. Hala. Hala. Wow. Oh, hala. Nawala talaga dito. Yan. Dito. Sa puno ng kawayan. Wow. Wow. Oh, oh. Parang nandito ah. Wow. Narinig niyo yung boses? Narinig niyo? Wow, ano yun? Parang may sumisingkit-singkit talaga ng mga bata. So pinagharian na talaga nila ang kaharian na hindi sa kanila. Ano kayang atraso ni kaibigan Ramson? At ano kayang koneksyon sa babae na iniibig niya? Oh, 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 oh. Huwag mo naman pag-initan yung itlog ko. Wala itong kasalanan sa nangyari sa'yo. Yung itlog ng lalaki na nakaano sa inyo, yun ang kunin nyo, wag sa akin. Wow, wow, wow. Sobrang liit na lang. Ubos na. Ito yung huling bala ko. Nandito lang yun. Oh. Diyan siya kanina nagpakita. Diyan. Diyan. Ho, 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 ho. Ah. Yan. Ang bilis. Grabe. Grabe mga kanti. Ang bilis. Sumusuksok. Grabe talaga. Wow. Ah, yun. Narinig natin yung mga boses ng bata. Hindi lang isa. Ang sabi ni kaibigan Ramson, kinakailangan ko daw. Ang sabi kasi ni kaibigan Ramson, kinakailangan ko daw makalis. No. Pero humanap ako ng tiyempo. Kasi kung kahit saan sulok dito may narinig akong boses.
Yun, nahiya din. Hindi. Walang boses din. Yun o. Unti-unti natin lapitan. Oh, oh. Mayroon talaga. Agoy akong flashlight. Oh. Kanina pa itong flashlight na to. Parang nakaabay sa kalaban to. Mag-ingat talaga tayo dito. Kasi imbis na gusto tayong uuwi, hindi tayo makauwi. Ah, grabe yung singot. Pinagpawisan tayo ng maraming singot, mga kanti. Dahan-dahan lang talaga tayo uwi. Makalis din tayo. Marating din natin yung ibang yung daan. Pauwi. Ah. Wow. Oh. Yan na rin yung mga boses. Oh. Boses ng bata talaga. Wow. Oh my goodness talaga. Hindi lang isang bata to. Ano kaya yung napagtripan ni kaibigang Ramson? Baka isang tiyanak din siguro. Pwede kaya yun? Kasi maraming ano, o baka yung natripan niya ay mayroon na din kabiyak o ano ba kaya? Ano kaya? No? So lahat talaga, lahat, lahat. Lahat ng mga pangyayari ngayon. Wow. Ah. Sinusundan talaga tayo. Lahat ng mga pangyayari ngayon kay kaibigan Ramson, no? Puro talaga question mark. Kasi hindi ko talaga nasabi at hindi niya sinabi sa akin. Puro question mark talaga. So, ganito na lang mga kantero. Sana subaybayan niyo lang po talaga ang mga upload kong video para maintindihan natin lahat. Kasi ako, pati ako naguluhan talaga nito. Kung ano ba talaga ito. Mas magulo pa ito sa tao. So yun. Oh, narinig ko naman yung mga boses ng bata. Wow, oh, oh. La, may gumagalaw doon. Parang kaunti na lang yung, ano, yung enerhiya ng baterya ko. Yun oh. I-off ko na lang itong flashlight ko at saka yung light ng ano ko, ng cellphone ko, yun na lang ang gagamitin ko. Hindi na ako makapag-video pa uwi. Ganito na lang mga kanter. Yan ako na lang talaga yung utos ni kaibigan Ramson na uwi na. Uwi na lang tayo. Tapos yun. Hanggang dito na lang po itong video na to kasi yun, lubat-lubat na po talaga itong cellphone ko. So ang gagawin ko nito, ang ano, yung flashlight ko ang gawin ko nito.
Hanggang dito hindi tayo tinatantanan. So yan, kinakailangan makauwi ako dito. Sana po makauwi tayo ng ligtas dito. Hanggang dito na itong video na to. Kasi yung ano ko, tulad ng sinabi ko kanina, yung lights ng cellphone ko, yun na po yung gagamitin ko pauwi. Wala na to. No, lubat na talaga ito. So yan, kita-kita tayo sa susunod nating mga upload ng mga video.